Hi guys, magandang buhay sa lahat. For today's video ay gagawa tayo ng simpleng security system sa ating bahay. So, ang ating mga components sa paggawa ng security systems ay isang door contact, isang power supply, at saka isang buzzer. So, napaka-effective ito guys para malaman natin kung may bukas ba yung pinto ng ating bahay or sarado. So, pag may bubukas, magbabuzzer. Pag sarado, hindi siya magbabuzzer. Okay? So tara, simulan natin.
So kailangan muna nating testirin guys kung saan yung normally closed dito sa ating door contact. Hanapin muna natin yung normally closed sa ating door contact. So ito yung normally closed na terminal, okay? So ito yung connection ng ating wire. So sa adapter at saka yung buzzer, both red ay positive. So i-connect lang natin yan. So ito na yung terminal ng ating door contact guys. So common yung nasa gitna at saka yung nasa taas, yan yung normally closed na terminal. Okay, so i-connect ko lang yung dalawang cable. Okay. So connected na sa dalawang terminal yung ating cable guys. Ito yung wire papuntang power supply. Okay. So ito na yung next step natin guys. I-connect natin yung negative na cable ng ating buzzer patungo sa negative cable ng ating power supply. Okay? So once na mabukas or mag-open yung circuit ng ating door contact, magkakaroon ng supply or susuplayan niya yung buzzer natin, kaya magki-create siya ng buzzer or tutunog yung buzzer natin. Okay? So, i-test na natin guys. Kunwari, ito na yung pinto. Bubuksan natin. Yun, tumunog na yung ating buzzer kasi naputol na yung circuit. So, ki-create siya ng tunog. Okay? So, ngayon guys, i-install ko yung ating mga components sa ating pinto to see the actual installation. Okay? So, ayan guys, natapos natin i-install yung ating mga components. So, ito yung door contact. Okay, so yan, yung puti. Pares yan sila. Pag buksan mo yan siya, ki-create ng tunog itong buzzer natin dito, which is dito ko nilagay sa loob ng ating box. Okay, so magpa-power up yan gamit yung ating power supply. Okay, so test natin. Okay, so ready na. Yan. So, okay, let's try. Buksan.
Yan. Ito yung sound na nanggagaling sa power supply. Okay? So, pag sarado ulit, yan, may contact na siya. Wala na yung buzzer.